Anak ng kamuti, ano kaya itong lugar na ito? Ba't walang tao? Siya pa rin siguro dyan sa unahan. Grabe naman. May aso. May ano ah, may signal ah. So ayun guys, andito tayo sa kawalan na naman sa mga kakahuyan. At nandito yung motor natin. At meron tayong pupuntahan guys na lugar na talagang napakasulok din, no? Wala pa akong idea guys kung anong pangalan ng lugar na yan. Tapos nung sa unahan merong nakapagsabi sa atin lugar na yun. Ang problema, nakalimutan ko rin yung pangalan kung i-streetin to baybayin. So mayroon lang tayong dadaanan dyan para pagilid tayo. Okay pa siguro. Hala, patay. Hala. Malambot ang gulong. Naku po. Kaya pa naman siguro yan. Malambot talaga. Kaya pa siguro yan. So ayun guys, may pupuntahan tayong lugar. Tara. Kanina pa ako dito guys, pero wala akong naano na may dumaan. Pero may narinig ako dito. Nakita ko sa inyo guys, pangpang na to dito. Pangpang na to guys. Yan, pangpang na yan dyan.
Napakatahimik na lugar. Guys, tahimik, napakatahimik. Kaya pa kaya itong gulong natin? Malambot ah. Huwag naman sanang bibigay. Guys, please comment down below kayo guys kung meron kayong mga pupuntahan na lugar, no? Na mga tulad nito. Mga critical, mga creepy, yung mga kinakatakutan nyo. Nandyan na kayo sa abroad, nandyan na kayo sa Maynila, nasa syudad na kayo. Yung mga lugar na kinabihasnan nyo nung kabataan nyo. Please comment down below kayo guys pag gusto nyo papuntahan ang lugar na yan. Comment nyo lang ako guys or i-PM nyo ako guys. Creepy man yan o malayo sa kabihasnan, okay lang, pupuntahan natin yan guys para makita nyo yung lugar nyo nung araw kung saan kayo lumaki. Ganun lang. So ito guys, may barangay dyan. Wala akong idea. Wala akong alam na ano, nakalimutan ko kasi sinabi sa akin yun eh. Yung papunta dyan, sinabi sa akin. Ito rin, nabanggit niya pero nalimutan ko rin pangalan. Magtanong lang tayo doon, anong pangalan ng lugar na to. Tara. Ito, nalimutan ko rin. Hala guys oh. Tingnan nyo guys oh. Hindi ito biro guys ah. Hindi ito ano oh. Hangin, hangin. Kanina pa tayo dito, walang dumadaan ng mga motor o ano man lang. Sobrang creepy nito, sobrang layo. At sobrang sabi nga nila eh, delikado daw dito. Pero yan nga sinasabi ko sa inyo guys, kung mayroon kayong mga lugar na ganito, comment nyo ako guys, gusto nyo papuntahan. Okay? Para mabalik yung alaala nyo dito. Uy, napakaliit nito ah. Para mabalik yung alaala nyo guys sa mga lugar na kabataan nyo, saan kayo lumaki. Ate, liit nito. Oh, may barangay kaya ito dito? Oh, may...
Grabe. Grabe, creepy naman ito. Hmm? May barangay kaya ito guys? Okay, sitio. Okay, mga kabayan kayo dyan. Ayun, tingnan yung dinaanan natin guys. Subukan lang natin. Guys, meron kayong mga lugar na alam na sinasabi na baryo, maraming mga aswang dyan, lodge, gano'n. Puntahan natin yan guys, pero i-hide lang natin yung pagkilanlan sa lugar. Ganon lang. Pero sa mga ganitong senaryo na gusto nyo papuntahan yung mga lugar nyo noong araw, ng kabataan nyo, na hindi na kayo naka-uwi, hindi pa matagal ng panahon, ay paubaya nyo na sa akin yan guys, pupuntahan natin yan. Hiligan ko talaga. At pangalawang kinahiligan ko, yung mga ganito, yung mga malalayong lugar, yung mga hindi natin alam, pupuntahan ko, at yung mga sinasabi ng creepy, no? Kaya yung mga lugar na mga delikado, yan, masarap yung puntahan guys. Please comment down below kay guys kung mayroon kayong mga alam na lugar ka dyan. At asahan nyo pupuntahan natin yan guys. Maraming maraming salamat sa tiwala at suporta. God bless. Kaya lang nag-alala ako guys, malambot yung ano natin gulong panghuli. May mga tanim pala rito. Kamuting kahoy. No? May madre kakao, oh. Yung mga ginawang bakod. May bahay man lang dyan sa unahan para matanungan natin. No? Thank you guys sa pag subaybay nyo sa mga video ko. Maraming salamat. Napagtanungan ko dyan sa unahan, may mga bahay. Grabe ang pangit ng mga daan na to. Siguro pag maulan to, delikado to dito. Kailangan nating umano sa gitna.
So ayan guys, nakakatuwa kaya no, pagka nandyan ka lang sa Maynila o kaya sa abroad, sa Amerika, Europe, lahat, buong mundo na lumaki dito sa Mindanao at gusto nyo papuntahan. Kahit mas Visayas yan guys, pupuntahan natin yan, no? Para ipakita sa inyo yung lugar nyo nung araw na talaga namang kinamimisan nyo pero hindi kayo makapunta gawa ng may trabaho kayo o kaya nagkaroon na lang kayo ng pamilya sa lugar nyo kung saan kayo ngayon. Paubayaan nyo na sa akin yan guys, pupuntahan natin yung lugar nyo nung araw. May linya ng kuryente ito, may mga kabayan dyan. Wala may bahay, wala namang tao. May tindahan, wala namang tindahan. Tindahan, bahay yun. Walang tao. May motor din dito. Luwag ang daan nila guys. Naku po, napakadelikado yung daan lang, malaglag tayo sa gilid. Oh, sakit sa pulso yung pag ano. Pugong ba? Sa Bisaya, pugong. Ito yung mga pangalawang kinahiligan ko guys, yung mga rides na mga malalayo at mga kabundukan. Mas natutuwa pa ako dito mag-rides guys kaysa patag o kaya sa syudad. Kaya yun guys, oh, kung meron kayong mga ipapuntahan guys, just PM lang is the key para mapuntahan natin yan. At panigurado ako, marami namang mag-PM sa akin. Antay-antay lang kayo yung iba, ha? Bahay dito, wala naman tao. Pero may sampay.
Dito rin. May bahay din doon. Walang tao guys. Anak ng kamote, ano kaya itong lugar na ito? Ba't walang tao? Si Haro mayroon siguro dyan sa unahan. Grabe naman. May aso. Ito naman. May ano ha, may signal ah. Wala nang tao. Ano to? Simbahan? Parang simbahan nila guys. Simbahan nga oh. May simbahan. Tapos ito walang mga tao. Grabe ba? Simbahan guys oh. Saan mga tao dito? Sa unahan tayo. Kailangan natin makita ang may tao guys. Kaya magtanong tayo kung anong lugar to. Anong pangalan. Wala rin tao. Pero may manok oh. Wala rin tao. Walang mga tao. Wala mga tao dito guys. Walang mga tao dito guys. Wala tayong matanungan. Dead end na yan dyan guys. Balik tayo. Walang mga tao dito. Dead end na yan dyan. Ayun oh. Wala rin mga tao. Dito walang tao.
Walang tao. Dead end na yun dun eh. Parang lalambot talaga ano ko, gulong ko ah. Check natin guys. Kaya pa. Napakahangin sa ibabaw oh. Mahangin siya guys oh. Kung nandito guys kinatayon ko, ang creepy nito kasi umahangin oh. Kasi walang tao. Please comment down below kayo guys, yung mga nakakaalam ng lugar na to. May bahay din doon, pero walang tao. May mga bahay doon, walang tao. Doon tayo sa ibabaw guys, magpalipad tayo ng drone. Tingnan natin kung anong itsura nito sa ibabaw. Pag gusto kong balikan to ng gabi. Palipad tayo ng drone guys. Ano kaya dito kayo magpalipad? Distansya tayo. Doon tayo sa unahan.
Ako, parang muntik na tayo malaglag guys ah.